Marcelino na, San Marcelino, corner Ayala. Yan. Yan, mga nakaposas na. Yan po, yan yung mga nahuli na mga sinasabing dito ka, tabi ka, Charlie. Pag mukha mo yung nakikita rin, dito ka. Yan, si Charlie. <laughs> Sabi ko, si Charlie, aking piloto. Sabi ko, dito ka, para pag mukha mo yung nakikita natin. <laughs>
Nasend ko yung picture ni Sir Manny sa atin eh.
Oo. Tapos, ayan, alert yan. Tsaka ka, si Charlie, marami siyang kuha. Kasi kanina pa nasa vicinity yan eh. Ang mga pulis po natin ngayon ay nagsusuot ng kanilang kapote. Kapote. Ayan. Kulay, ano tawag to? Apple green. Andito na yung mga kabataan na sumali sa gulo dito sa Ayala Bridge, corner Romualdez, sa Ermita, Manila. Iniimbestigahan na sila lahat. Kung di ako nagkakamali, marami-rami ito. Mahigit sa 20, 30 ng mga inaresto.
Last count ng sugatan din.
31 ang sugatan sa pulis. Binabanggit natin, inaalam ni General Aberin.
Dalawa sir, may tama rin.
Sir, 31 po sa Manila. Opo, apat po sa Northern, apat po sa SPD.
Pero nahuli naman kami sir na nahuli.
Nagpalakas ng loob sa mga pulis sa tagal ng kanilang maximum tolerance. Kaya nilapitan ni General Aberin ang hepe ng CRPO, yung mga pulis.
Ang pagkakaalam ko, hinarang na to. Ano to, tawag dito, parang siguro baka mamaya pulis ang naglagay rito tsaka mga barrier. Pag-akyat mo lang Ayala Bridge, eh, nabuwag nila yung hanay, pati yung mga railings, nabuwag nila, kaya nakapunta sila ng Ayala Bridge, pero hindi sila nakapasok. Parang ano, oo, at parang ano, meron lang, may bombero na rito na binobomba na ng tubig yung ano, yung nasusunog na gulong. Ano to eh, wala naman yung pinakaulo, container lang. Yan. Andito na sila sa baba. Pero umuulan ng bato. Parang walang, oh, dito lang sa side na to. Pero parang walang umuwi. Nasa gilid eh. Hindi, natakas. Ayan. Ayan na. Lumulusog na sila. Ayan. Oh. Oo. Oo. May sumisigaw daw bawal. Against yung talaga. Yung mga kasamahan nila. Oo. Ayan. Bawal. Eh. Oo. Dumami na. Oo. Ito, huli isa. Sila yun, yung na-interview ko kanina. Ayan, meron isa rito. Ay, dapa.
Yoko, yoko.
Sa Maynila, malaya sila na masabi yung gusto nilang masabi. Hinaing man, panawagan man sa gobyerno. Pero ngayon nakita ninyo, yung mga nag-asal ulol, mga individual. Kasi walang matinong utak na gagawin niya kung matino utak mo. Kaya makikita mo yung totoong nagrally, dala ng galit sa gobyerno at ginawa kasi ng mga ilang tao sa gobyerno. Pero ito mga to, so sa atin, sa mga kababayan ko sa lungsod ng Maynila, in our own little way, we'll do our best tonight.